Hello again mga kadaddy at mga kamami, at sa lahat, I'm home. So, meet Cavin Lhor.
Bye bye.
Say hi.
Bye bye.
Bye, bye, bye. Say hi first.
Bye bye, Daddy.
<laughs> Say hi first. Bye, bye again.
Bye bye. Bye bye, Daddy.
It look like you want to meet, you want ah, okay. So, papakita ko lang yung mga binili ko pasalubong para sa mga workmate ko. Yung mga hindi siya mahal, <laughs> hindi siya mura. Charot. Siyempre, it's not the amount count. So, eto, meron tayong biniling Boogeyman.
Hola. Indomie. <laughs> Candy.
<laughs> And then, ito, parang mang inasal daw. Try natin. So, uh, corned beef. Then, ding dong. What we have more now?
Ding dong letter fresca.
What we have more? Show, show. Show some more groceries that uh, I buy. Tapos, eto, uh, chippy. Tapos, eto, lumpia. Ito, nung medyo bata-bata ako. <laughs> Ayan, ngayon matanda na.
Cheers.
Hanggang ngayon, buhay pa itong lumpia.
Cheers.
Medyo mas maliit na siya. Tapos, tatlong piraso yung laman. What we have more na lang? And then, what? Chippy more. Then, what we have more? Muncher. Ito, muncher, masarap to. By, by actually, by piece to lahat. Tapos mamaya, or bukas, ipapak ko siya sa plastic ng yellow or anong plastic na available. Tapos bibigay ko pagbalik sa mga kasama ko sa work. And I'm sure magugustuhan nila to. Then, we have plates. Usually, mga chichirya lang naman, pero okay na yan. Importante. Love mo, love ko sila. Then, what we have more? Oh, tignan mo ang sardinas ngayon, chichirya na. So, <laughs> pwede ito pampulutan. <laughs> Then, uh, meron pa tayong plate, dalawang pack pala yung nabili ko. So, at least, lahat magkakaroon ng isang piraso. Then, chicken inasal, dalawang, pira, dalawang pack din pa yung nabili ko. <laughs> Kasi dami ng tao kanina, kung ano na nadampot ko, yun na yung kinuha ko. Kasi nakipag-awabulan ako sa pila. Ang haba-haba. And then,
Uh,
corned beef. Meron din naman doon, pero iba pa rin talaga yung mga ganito nakapakete.
Lala.
There's more. Oh, Ding Dong, asawa ni Marian. So, <laughs> joke lang. Uh, Ding Dong, Ding Dong.
Ding dong.
<laughs> Ding Dong and Happy. Happy, happy baby. What's that na? Happy.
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 Baby.
Happy baby. <laughs> Happy baby. Grabe oh, pawis.
Ah, candy.
<laughs> Candy. What's that? Mentos.
Candy.
Candy. Tapos, may friend ako, nagpa Pabili din siya. So, vitamin. Pakibayaran na lang ha. <laughs> So, what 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 you want to say to the ano, to the people out there? Magsalita. Hello! <laughs> Ang laki-laki na ni Baby Cavin. So, naka-twinings kami ngayon. Nga, basa lang yung akin dahil mas pawisin ako sa kanya. Actually, sa dami ng namana niya sa akin, pawisin din. Kakapalit lang niya ng damit. Kulit. O, paano ba yan mga kadaddy at mga kamami? Sa sa lahat. See you till next time. Love, love, love. Give flying kiss. Flying kiss. More. Yay! Hanggang sa muli.